Basta buhay. Laki ah.
Malalaki ang biya.
Hindi naman ako nagbibiya.
Nagsasalita lang ako sa totoo.
Pagka wala ka na, anak, sabi ni Dindin, ikaw apo ko sa anak. Pagka kumakain ka, hindi mo na sinasabi yung <laughs> kaya na.
Ayan na, sa magandang buhay. Off to palengke, kakalapag lang ni Chichi. Maaga siya matatapos ngayon, pero may tutor daw siya. Hanggang 11. Sabi ko makinig ka sa tutor mo kasi hindi ka na nare-review. Pero okay naman daw. <laughs> Ba't parang ang dami? Bibili ako ng rekado pala ngayon. Sakto na kasi kahapon yung kita ko rekado eh. So, pero hindi pa yung final rekado natin yan. Tapos may good news tayo. Busy tayo ngayong week, mga Kafarmer, bago kami umalis papuntang Bohol ay kailangan namin ayusin yung aming shipment. 20 boxes po ng chili garlic rub. Off to Los Angeles, California again, syempre. Ayan. Oo, mukhang success yung ating ano, pasubok ni Sir Jong. Sana ay tuloy-tuloy po. So, 20 boxes, that's 480 pieces. Pero sabi ko nga, kung sticker namin ang gamit, mas maganda sana. Pero ay, choice naman ni Sir Jong yun. Kasi marami ang naghahanap talaga noon. Kaya lang, baka mamaya dinadaan-daanan na pala, hindi pa, kumbaga hindi nila alam na yun na pala yun. Kasi iba ang sticker. So, yun lang. Bale, announce na lang natin kung ano mga tindahan na saang tindahan available. Kung pwede. Tanong natin sa kanya. Para mabilis mabenta ba? Ano bang meron to si brother? Bangoche. Talaga. Wala pang Malabon.
Kahapon mag-isa akong gumawa ng lumpiang isda ah. Mukhang kailangan din namin pala ng ano. Pag merong malaki, bibili na ako. Ah, may mag-order na sa ano, sa tindahan. Sinabi ko pa naman available na. Papagupit pala ako at due date na yung aking buhok. Oh, talagang traffic na dito. Double parking na kasi. Wala. Wala nang pag-asa. Wala nang pag-asa. Oh. Oh, yan ang saging na yan ah. Maliliit na latundan. Paano kaya ang sili? Uy, laki ng langka. That's the way. Alang ba? Ay, talangka oh. Paninda, bago. Ang daming bago ngayon ah. Hindi ko kaya sipit ng talangka bago makaalis man lang. Makatikim man lang ng talangka. Baka magtae pa. Uy, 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 uy. Maunahan pa tayo ah. Sayang. Layo ah. Right tayo. So far away. Tayo. Sa puwet ni Hilux G. Ay, sakit talaga ng tennis elbow. Ow. Ah.
Pag natutwist. Alala ko dati, in-injection yung kabila ko eh. Steroid pala yon. Hirap talaga puwersahin, ano? Ay, sakit. Ang barako. <laughs> Barako ni ano yan? Borong. Yung bibili natin, 2 kilong leeks. Pwede na. Wala siya. Ah, meron. 2 kilo. Yan. Dalawa. Sili. Pangit ah.
Mura na lang dyan, 40 na lang.
Di naabot ng bukas to.
Pwede pa yan, pambukas.
Ha?
Pwede pa yan pambukas. May kalabasa, metong kilo.
Mga dalawa. Ay, isa lang pala, isa lang.
Boy, metong kilo.
Kuhanin mo na to, no?
Hindi pa, wala pa. It's too early. Maaga pa. Ay, mamasim ang mangga mo ah. Ito matamis oh. Wala bang biyo ko? Pa bang bibiling kong mga gulay-gulay?
Dagdagan mo yung meto.
Kamote. Ay, magandang likaw. Malalaki.
Oo, pwede sa bisuwa yan.
Basta buhay. Laki ah.
Malalaki ang biya.
Oh, hindi naman ako nagbibiya eh.
Na, ayun eh, maliit lang eh.
Meron pa yung binili ko na sa rep. Pinapapaksiw ko nga ngayon eh.
Paksi mo na.
May nakita akong talangka doon ah.
Ay, ba't sa guwago?
Saan kaya galing yan?
Ewan ko, sa guwago wala pa.
Yung talangka hindi din nabubuhay sa madumi, di ba?
Hindi.
Ha? So, ibig sabihin hindi galing sa punerarya yon.
Hindi, taklay jampungan.
Ah.
Hindi! Ano?
Sarap maupo sa upuan na ito ah.
Oh, walang pansya ho.
Ah.
200 lang. Bili ka na ngayon.
Na?
Baka, oo, rep mo na lang.
Morning. It's good.
Eh, bilis din yun.
Kaya galong gumahal pa rin, ano?
Bababa mo na konti. May ano, hindi
Ayan, hindi daw talangkang original. Si Manay ang pumunta. Hindi na tayo bibili.
Oo, yan, nakita mo na.
Buhay pa eh.
Yung talangka, bilog, bilog na maitim.
Itim, ano po.
Oo, oo.
Oo.
Hindi, talangka rin ang tawag daw. Kaya lang, sabi nila, bukid. Bukid, talangkang bukid. Nakikita yon sa palayan.
Palayan.
Pero hindi kasi lasa nung talangka talagang original.
Origin. Oo.
Yun, malinamnam yun sa Guagua.
Saan naman galing yung sa Guagua?
Sa palasdaan, sa ilog.
Ah, sa ilog.
Oo, talagang singaw, singaw yan, walang binili. Talagang binibigay ng Panginoon.
Sa likod ng hospital.
No!
Hindi.
Hindi. Noon, nung maliit ako, talagang yung mga CR nila, nasa ilog.
Ayun, talagang masustansya na eh.
<laughs> Ayan. Pero ngayon, wala na yung CR sa ilog.
Yung nanay ng tauhan ko, si John John,
Meron na, <laughs> ano, oh,
ano daw ata? Dalag.
ah,
Di sarap na sarap pa.
may tae.
Yung puga.
May tae.
Ta. <laughs> Eh, di ba ang dalag na iniihaw, buo na lang, di ba?
Ay, meron akong nakita. Oo.
Yung pala may tae sa loob ng nako.
Ay, may nakita ko yun, di ba yung, oh, di ba yung kandule, alam mo yung kandule, yun eh, yun, mahal yun, masarap yun.
Hey, pasintabi sa kumakain. Oh.
Ngayon, nabagsak sa presyo kasi nakitang may tae nga.
Saan nahuli yun?
Sa ilog nga.
Ah.
Hindi pwedeng walang tae sa ilog kasi, siyempre, pero ngayon, lininis na yung ilog, wala na yung ganon. Kahit na maliit ako, sa plasdan sa tabi namin. Kasi may plasdan sa tabi namin eh. Yung ba? Doon kami tumatahi nung maliit kami. Diba? Ngayon, wala na yon.
Wala na, wala na. Oh, talaga na yun.
Oo. Oo. Nagpapagawa ng Poso Negro. Noon walang Poso Negro, di ba?
Ay, ano kaya ang ano?
Walang Poso.
Alas 8:20.
Ang dami pang tinda nila. Ay, ay. Ngipon, malaki, matumal. Tsaka matumal.
May panapanahon lang talaga, no?
Oo, alabig lang. Sa piyesta na lang.
Busy ang palengke sa baba eh. <laughs>
Sa piyesta sa ano na lang, 19. Ayan, magkwikwi.
Pero kung nandito lahat na yung nagtitinda, hindi tayo makapagkwentuhan.
Ay, hindi. Siyempre, marami tuloy-tuloy ang kaunlaran kanto.
Tuloy-tuloy ang tao. Oh.
Ngayon, wala.
Di sana to nakasimangot.
Ano ang nararamdaman nyo? Ako, may nararamdaman na ako. Nagugutom na ako.
<laughs>
Nararamdaman ko na. Pagka kumakain ako, sila hindi pa. Sabi ni Dindin, ikaw, ana, pagka <laughs> natin si Kafarmer, pagka busog ka, hindi mo kami naalala na. Ngayon, gutom ako.
O, bili na kayo ng palabok. Ako hindi, wag nyo na akong damay.
Ngayon, gutom ako. Anong ibig sabihin? Kung may pakiramdam, makiramdam.
Aray ko!
Kung may pakiramdam, makiramdam. Yan! 2, 4, 6, 8.
Bili na ng palabok. Wag mo kasama.
O, 8, 2, 4, 6, 8,
Kataya mo. Binibilang niya po.
6,
Kung kaya mo,
Nadali na naman.
8.
nadali na naman si Kafarmers ni Apong Konting.
Eh, pero kanya po ang busog ako. Sabi nila, totoo yung sinabi. Alam mo naman, hindi ako plastic. Hindi ako plastic, anak. Ne, sabi niya, ikaw, Apong Konsyeng, pagkabusog ka, hindi mo kami naalala, nagugutom kami. Bahi kayo, gusto niyo ako na lang nagsasabi ako.
Nagsasabi.
Kayo, hindi kayo nagsasalita ako. O, buksan mo na para malaman
Oh, wow. Nakabukas yan, nakabukas yan.
Malaman nila.
Nakabukas yan, nakabukas.
ng mga ka-farmers.
Huwag mo nang ilalagay yung plastic. Masyado namang
Para
Hindi ako plastic, ha?
masama yun.
hindi naman ako plastic. Kaya lang,
Nagsasalita lang ako sa totoo.
pagka wala ka na, anak, sabi ni Dindin, ikaw Apong Konsyeng, anak. Pagka kumakain ka, hindi mo na sinasabi yung, <laughs> ayan ha, hindi ako plastic.
Ah,
Totoo ako.
di siyempre nahihiya.
Kaya ngayon, gutom ako,
Oo naman. Oo.
Nagkanta ako.
nagkanta ako. Kung may pakiramdam, makiramdam.
Oo, yun. Tignan mo nga.
Na.
Siyempre nahihiya ka rin minsan. Ikaw naman.
Ano? Bye!
Hindi naman kaplastikan yun. Siyempre mahihiya ka rin.
Pero ako, sinusugod niyo ako. <laughs>
Sinusugod niyo ako sa labanan.
Sinusugod niyo ako. Ikaw ang magsabi kay kapartner, sana. Ayan, ayan, ha, anak, ayan, ha. Totoo na ang sinasabi ko. Thank you, ayan. Kakain naman kami ng palabok.
Thank you, thank you. Kakain kami ng palabok.
O kahapon pala, nagpalabok lang ako kagabi.
Naglibre si kaparmers, ayan. Mga kaparmers.
Kabigting, kinain ko kagahapon.
Mga kaparmers.
Nag-order yung ate ko isang bilao.
Si Nanay Conching, gutom na gutom. Walang bumibili sa tinda niya.
Maraming,
Marami pa akong tinda. Kailan kayo, na?
papaubos mo yan ay? Papaubos mo? Alanganin yan.
Kailan kayo darating, mga kaparmers? Nainip na yung mga artista nyo.
<laughs> Yung mga artista niya, nandito na.
Puta pala matuwan <laughs> si Santiago.
Lalupang ko, ay well, sabi ko,
Pag pala matumal, nagugutom. Pag natatna mo wala ng ano, tahimik na yan.
oo, kahapon kumain ako, hindi man ako na
Oo nga na, parang hindi mo kinain ano.
oo, hindi masarap. Anak, kahit na pangit si nanay mo, masela.
Hindi daw masarap.
Kahit na pangit.
Eh, magpalit ka ng tindahan na kinukuhanan.
Wapin eh, oo, nahiya naman ako.
Subukan mo naman yung kabila doon.
Ubagay. Kaya yung nagpaano natin ng palabok niya, katabi niya.
Wow.
Yung dating nagtitinda doon, si Baby, yan ang masarap. O kaya lang, nag-retire na siya.
Yan na, busog na oh. <laughs> Magkano kamyas ngayon? Panahon ng kamyas ata, ano? Yung sa akin, naglaglagan lang. Dalawang puno.
Ay, darling, bakit na-delay ka?
Eh, ang problema, dapat pinapatuyo yun. Maliit pa lang. Pag masyado ng malaki, wala ang mangyayari.
Nani ito?
Mabubulok lang. Pinapatuyo pala, dapat maliit lang.
Darling, magkano dati ka rin?
Ay. Naibayad na ba ako?
Wala. Thank you.
Ay.
Thank you. May siralo.
Ang likaok ni nanay, oh.
O, sige. Oh.
250 lang ngayon ang likaok ni nanay, oh.
Oo, Diyos ko.
Hindi kalaki yan, pero panalo na yan.
Dinalan mo. Dinalan mo.
Sarap.
Ayan.
Ay, ano pa bang bibiling ko? Galunggong, pangit. Baka sa, ano, makabili tayo. San Fernando. <laughs> Tinignan ko lang. Welcome.
Kahit ito, confined yung mga yan.
Ay, oh, ano to? Yung itim, ang, ano, yung wild.
Oo.
May wild pampano eh. Ito, ano na yan.
Alam mo,
Tsaka galing sa ibang bansa ito.
oo nga, alam mo, treated yan. May mga formalin yan.
<laughs> Ay, doktora.
Mapulo niya mo.
Tipo, ano bang meron dito? Wala na naman kamatis ah. Ang kamatis ah. Muna ako dun, ng 2 kilo lang. Kano kaya bigay ni Jomar?
Kumukuha lang siya sa'yo, bibigyan niya sa'yo.
Ayun na nga eh. <laughs> Atong 20 no? <laughs> Ano ba ang kamatis? Paubos na yung kamatis ni Parik ah. Pero maganda pa rin ha. Ibig sabihin maganda ang kamatis ngayon. Dahil kahit konti na lang maganda pa rin. Magandang kamatis ngayon ano. Tira-tira na lang to pero maganda pa rin eh no.
Tatay yan. Dalakyos.
Ah, tanim niya. Tanim pala ni tatay ito.
Tumama sa presyo.
Grabe.
Tumama sila sa mababa.
Alam mo maganda, ngayon ka magtanim kasi walang magtatanim kasi mahal, ay mura. Pagka nagmahal, lahat magtataniman.
Ganyan nga nangyari eh. Di ba mahal nung nakaraan?
Oo. Yan pang ano natin. O gulay-gulay lang tayo ngayon. Sayote.
28.
Para healthy. Alang di kaya na aking bit-bit na mabigat ah. Oh.
Kamyas.
Oh, laking kamyas niyan.
110 na lang.
Oh. <laughs> Nakakagulat ang presyo ngayon ah. <laughs> Kawawa yung mga nagtanim ngayon ano. Grabe. 110.
Thank you.
Ano ang nangyari?
20 po.
Ay, maligoso ba doon? Ah, wala.
Kuya, baka meron pang merienda dyan.
Oh.
Gutom na kami.
Ah. Ayan oh, lakas kumita. Magkano ang sa'yo, Lulu?
Wala ako pambili ng sigarilyo si Ginawa ko ng 1 and 1/4. Wala ako pambili. Wala pang merienda dyan, kuya.
Magkano sa'yo?
180.
2 kilo ah.
180.
60 lang doon sa kabila.
Mataas ang legs. Ito na lang, wala.
Ayun nga, inaalok ako 60. O, doon ako bili muna sa susunod na eh. Eh, yung pagsabado ko, para makatipid naman ako ng konti kay ano. Ay, ha?
Ay, umito? Saan mo napanood? Ay, hindi. Ano lang yun? Tauhan ko. Yung welder ko si Junjun, may malaking puno siya doon, dalawa. Sabi ko, eh, ba't hindi mo ibenta pag Sabado Linggo? Ayun, marami nabili. Ay, 100 ba? O doon sa 80 lang. Oo. Lalo.
Kami siguro.
Murado. Ah.
Huwag kang matigas ang ulo.
Pwede. Ano ba bang ano natin? Sayote. O, wala tayong nabili ngayon gaano. Layo ko. Aray ko. Ah. Di gagaling to. Bugbog lagi. Oh. Huwag ka nang gagalaw. Twist na lang yan. Hirapan ako ah. Layo ko pa naman. Bili ako ng fertilizer. Pang-spray pa sa damo. Advance. Kaya ko kaya bitbitin. Kailangan natin mag car wash ah. Uy, sakit ng aking ah. <sighs> Yan, nakapagpagupit na tayo. New look tayo ngayon. Medyo maikli. At bumili na rin ako ng pangkulay. Kasi ang dami na palang puti. <laughs> Ang dami ng puti. Mukha tayo matanda lalo. Matanda na pa naman. Oo, ayun. Tapos bibili pa pala ako ng... Saan kaya ako pwedeng dumaan? Dito na kaya? Makita natin si Ate Raquel kung nagtitinda na. Pero Marso na eh. Parang ayaw na ata magtinda ni Ate Raquel. Wala talaga si Ate Raquel, mga farmer. Wala. Yun lang.
Bili tayo ng ano? Bili tayo ng hindi ko alam kung ano bang mauna, magandang unahin. Fertilizer. Dito lang muna siguro sa advance na lang muna. Aray ko. Kano yung advance? Advance.
Siyam yung buto.
Advance. Siyam na buto lang, saka dalawang gamot.
Bale, 11 lang.